Yo, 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 what's up, what's up? Magandang gabi sa inyo mga subscriber. This is Mar Solo once again and welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe muna ang channel para ma-hit. I-hit nyo yung notification bell para magkaroon tayo ng notify na may bago tayo video. At syempre, today's video is may pupuntahan tayong bagong-bago at uh, kalalunch lang na bagong-bagong attraction dito lamang yan sa pusod ng Maynila. At syempre, eto nga, bumungad sa atin yung Metropolitan Theater kung saan harap nun is post office ng Maynila kung saan nasunog, nagkaroon ng trahedya. Pero sa kabila ng trahedya nyo is may maganda pa rin namang nangyari. Ito nga yung bagong attraction. At kung kayo galing dun sa south at magbabas kayo, magte-train, mag-L R T. Kung mag-L R T kayo, pwede kayong bumaba sa Central. At kung magbabas kayo, pwede kayong bumaba sa Lawton. Konting-konting lakad lang is mabubungad sa iyo ang ito. Kung sa Central naman kayo, at tandaan nyo lang yung landmark, Metropolitan Theater, tawid lang kayo dyan, is konting lakad lang din. Ito ang mabubungad sa inyo, ang bagong-bagong attraction dito lamang yan sa pusod ng Maynila. Kung sa Italy is mayroon silang Venice Piazza, dito naman sa Pasig, Ilog Pasig, meron tayong, ano ba tawag dito? Basta yun na yun, napakaganda ho dito, pwede nyong dalhin yung inyong pamilya, uh, mga chikiting, siguradong sigurado ako matutuwa sila sa kanilang makikita at yung uh, mga mag-boyfriend, girlfriend, pwede nyong maging meet up place tong lugar na ito. Dahil perfect na perfect po para sa mga selfie-selfie at uh, pwede dito mag napa ibang uh, ambience dito sa lugar na ito, ibang yung pwede kayong mag-unwind dito. Kung kayo nagsusolo lang is uh, pwede kayong uh, tingin-tingin lang dito. Uh, siya nga pala, kung kayo magpupunta dito, wala ho dito mabibilhan, kundi yung mga tusok-tusok lang. Pwede kayo magbaon, basta make sure na itatapon nyo sa tamang tapunan yung mga basurang dadalhin. Okay, ito po nakapa, nakadagdag attraction yung mga street light na ganito. Ayan, dagdag attraction din yan. At saka yung Jones Bridge, nilagyan din nila ng uh, uh, L E D lights, kumbaga, para sa gabi mag-reflect doon sa ilog is pag nag-selfie kayo para kayo nasa ibang bansa. At dagdag attraction din yung mga gusaling maraming ilaw nasa gilid ng syudad. Napakaganda ho at napakalamig dito ng simoy ng hangin. Ayan, ang daming tao na mamasyal. At Siyempre, uh, wala namang ibang gagawin dito kundi mag-selfie-selfie, kwentuhan, pasyal-pasyal doon. Uh, pero napakaiksi lang ho ng lugar na ito. Uh, pwede kayong, madali kayong manawa dahil uh, sa gabi lang maganda ang lugar na ito. Sa umaga kasi wala, patay ito, wala tong ilaw. Sa umaga wala tong, ibig sabihin wala tong tao. Kung kayo'y napaaga ng punta dito, let's say mga alas tres or alas kwatro, pwede naman kayong, mayroon pa rin namang ibang mapapasyalan dito sa Maynila. Yun yung Arroceros Eco Park, kung saan gubat sa gitna ng syudad. Ayan, pwede kayo doon uh, habang nag-aantay magbukas tong uh, bagong lunch o bagong bukas, bagong gawa ng lungsod ng Manila. Ang attraction dito sa Maynila. Kung uh, uh, sa Taguig is mayroong uh, Grand Canal, dito mayroong open canal. Hindi lang kanal, ilog pa. Okay, ayan o, napakaganda. Ayan o, yung mga display na ganyang estatwa. Napaka... Sa Luneta kasi mayroon din naman ganyan. Pero yung talsik ba ng tubig niya is napakataas. Mayroon dancing uh, fountain. Ito hindi siya dancing, kundi attraction lang talaga. Nilagyan lang nila ng ilaw para dagdag uh, palamuti. Ayan. Ayan. Nagkataon, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mamasyal dito sa lugar na ito para ibahagi ko sa inyo at ibahagi nyo naman sa ibang tao na nakapunta na ako dyan. Kailangan nyo mamasyal dyan. Dyan lamang yan sa puso ng Maynila. Ayan. Uh, make sure kung mag- magkaroon kayo ng sasakyan o magkaroon kayo ng sasakyan, kung mayroon kayong sasakyan, huwag nyo na hong tangkain dahil wala ho kayong mapaparkingan dito. Kung kayo pwede magbayad, maghanap kayo ng iba, parking fee dyan. Yung parking, yung, pero yung free parking wala ho. Pero mas may paparkingan kayo kung may motor kayo. Dahil motor kasya dito. Okay, ayan po. Uh, kung kayo taga Maynila, kung kayo taga ibang lugar, pwede kayong pumasyal dito kung hindi ka pa nakakapunta dito. Ayan po, maganda magandang gabi. Punta na, pasyal na. Oh yeah, babu!